Bakit nga ba hindi tinantanan ng mga bashers itong S B nineteen? Bakit nga ba sila binabash? Wala naman silang ginagawang masama. Tinutupad nila ang kanilang pangarap at wala silang naapakang tao. Masasabi nating P-pop King itong S B nineteen dahil marami na silang napatunayan, marami silang achievement, maraming sold out at halos sold out o sold out talaga lahat ng, uh, concert nila abroad at local man. Pero bakit binabash sila? Bakit sila hindi tinantanan ng mga hit at, uh, hindi sila gusto? May mga talento sila, kaya natupad ang kanilang mga pangarap, naging successful at marami silang fans at marunong silang magmahal ng fans at magpahalaga. Marami silang kantang naisikat, naipasikat, I mean, tulad ng Gento, What, Crimson, I Want You at marami pang iba. Sila ay nagsusumikap, they are very hard-working people. Kaya naman ang pinakabago ay mayroong bashing na naman sa kanila. Ito yon, parang, uh, ina-underestimate nila o niya ang S B nineteen na naging P-pop king. O di ba? Talagang, uh, masasabi natin hindi sa masaya o ampalaya siya. Oo, masasabi natin andyan si Moira, Ben and Ben, Zack Tabudlo, Juan Carlos, pero ang S B nineteen ibang level ang kasikatan, ibang level ang, uh, kanilang talento dahil nakaabot sila sa ilang, uh, parte ng mundo, nagkaroon ng concert, matagumpay at sold out lahat, o di ba? Nagkataon lang o pinalad talaga ang S B nineteen dahil may talent sila. They are very talented, marunong sumayaw, kumanta, mga gwapo, may itsura, at itong si Pablo din, may talent sa pagsulat ng kanta at pag-compose ng kanta. Yun nga ang Gento, sumikat sa buong mundo hanggang ngayon. O di ba? Yun po ang lamang ng, uh, S B nineteen sa ibang, uh, artist o O P M singers. Other than that, sumikat din ang S B nineteen dahil sa kanilang mga kanta na unique at may originality. O di ba? Yan po guys. Marunong sila mag-perform sa harap ng mga tao, mag-entertain, may mga fashion statement sila, magaling magdala ng damit. At, uh, syempre, marunong silang magmahal at magpansin o pumansin sa kanilang mga fans, hindi sila snob. Kaya naman, hayaan natin ang S B nineteen na lumipad sa kasikatan habang may mga tao pa o may mga eighteens pa na nagmamahal sa kanila, sumusuporta at tumitili, humihiyaw sa bawat concert at performance nila sa la-, labas man ng bansa o sa loob man ng Pilipinas. Kaya naman, congratulations, stop bashing!